Hello, magandang araw po. Ah, ngayon po ay nandito naman po kami sa Arrowtown, Barangay Kalawitan, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan ito na po yung pinaka-affordable housing project ng Apechomes. So currently, pre-selling pa lamang po tayo. So ang kagandahan po sa ah, area na ito ay pwedeng-pwede pong makapag-avail ang mga minimum wage earner. So kung ikaw po ay sumasahod ng ah, fifteen thousand and up, pwede po itong ah, i-consider ninyo. So, ang monthly equity lamang po dito or monthly down payment lamang po natin dito ay two thousand plus lamang po. At kapag nasa Pag-ibig na po tayo, ay five thousand plus lamang po ang ating magiging monthly sa Pag-ibig. So, dito po ay pre-selling pa lamang po. So, meaning ah, wala pa po tayong nakatayong bahay. Ongoing land development pa lamang po ito. Kaya ang ating ah, presyo ngayon ay mababa pa lamang po. So, habang mababa pa lamang po ang ating ah, presyo dito sa Arrowtown, ah, Barangay Kalawitan, San Ildefonso, Bulacan ay pwede na po tayong magpa-reserve. For only ah, two thousand reservation ay makapag-avail na po tayo dito. So, ang ang bahay na pwede po natin ang bahay na pwede po natin ma-avail dito ay or itatayo dito ng Apechomes ay socialized townhouse lamang po. <clears throat> Pwede pong ah, inner unit, end unit at corner unit. Ah, maka- magtatayo po ang Apechomes dito sa area na ito. So, kung inner unit po ang ating ah, mapipili ay two thousand plus lamang po ito sa equity. At pag nasa Pag-ibig na po ay five thousand plus lamang po. Pero kung gusto nyo po ng mas malaki-laki pong unit ay pwede po natin piliin ang end unit at saka corner unit. So, dito po estimated three to, three to four years po ang turnover. So, kung kayo po ay interested mag-avail dito sa Barangay Kalawitan, San Ildefonso, Bulacan, na currently ay pre-selling pa lamang po, ay pwede po natin itong i-consider. Okay po. <clears throat> So, kung kayo po ay interested, pwede nyo po akong i-message para ma-send ko po sa inyo ang computation at full details po ng ah, project ng Apechomes. So, yun lamang po. Marami pong salamat at have a nice day po.